Ayan yung aking balat. Nag-iinarte na naman guys kasi nagbago na naman yung klima, yung weather. Ano siya, humid. Mainit-init na malamig-lamig. <laughs> Ayan, kabilaan niya, nangangati na naman ako guys. So, ito ay sanay na ako nito. Dahil maliit pa lang ako, ganito na ako pagka iba ang klima. Ayan o, makati siya. Meron din yan sa tiyan ko. Pero nawawala din siya. Wala akong iniinom na gamot. Basta wag mo lang siyang galawin, tiisin mo yung kate. Ayan o. Tingnan mo. Kate niya. Tapos, ito to. Grabe. Ganito yung ano, yung balat na hindi magandang balat. Mas okay pa nga yung balat ng kalabaw kaysa balat ko eh. Oh, hindi ako masyadong maitim. Ano ako, light naman din yung skin ko. Kaso lang, yun na nga po, sensitive. <laughs> Sensitive ang aking ano, balat. Meron pa yan sa tiyan at saka sa liig. <laughs>